Welcome to my channel.
Usap-usapan ngayon ang pagkanalo ni Sofia Smith o mas kilala sa pangalan na Fyang. Siya lang naman ang naging big winner sa PBB ngayong 2024. Marami ang nadismaya pero mas marami ang natuwa sa resulta. Hindi man siya kasali sa mga nabanggit mula sa kanyang ex-housemate sa pagpili ng kanilang big winner, pero hindi ito dahilan para siya ay manalo. Tara at pag-usapan natin ang buhay ni Fyang. Si Sofia ay nakatira sa Mandaluyong City. Siya ay isang 18 years old at galing sa mayaman na pamilya. Siya ay social media influencer, sikat na siya noon pa man, bagamat mas nakilala siya ng buong mundo simula nang pumasok siya sa bahay ni Kuya. Marami man sa kanyang housemates ang hindi makaintindi sa kanyang ugali, pero sa huli ay marami siyang natutunan at natagumpayan sa loob ng bahay. Marami man siyang issue sa loob ng bahay ni Kuya, pero hinarap niya lahat kahit na dumating ang araw na may nakaaway na siya sa loob ng bahay. Isa na dito ang issue nila Jas at JM. Masakit man sa part niya dahil hindi niya ito in-expect. Palaban at mautak na babae si Fyang. Kaya naman marami ang na-disappoint sa kanyang pinakita. Pero mas marami din ang humanga sa kanyang katapatan sa pagharap kay Jas. Marami ang nagsasabi na tama lang ang kanyang ginawa dahil ayaw niyang iniinsulto siya ng ibang tao. Pero sa huli, si Jas at Fyang ay nagkabawian at muling bumalik ang kanilang pagkakaibigan. Sa araw ng kanilang special event para sa Big Winner, kitang-kita na kung gaano siya kasaya sa stage kasama si Rain, Kai at Colette. Laki ang tuwa niya nang inanunsyo na siya ang big winner. Bukod siyang nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanya at na-mention pa niya si JM bilang kanyang support system. Siya lang naman ang most hated at madaming issue sa loob ng bahay ni Kuya. Ngunit si Fyang ang nagpapatunay na kayang-kaya kang mahalin ng mga basher kahit gaano pa kasama yung tingin nila sa'yo, basta magpakatotoo ka lang sa loob ng bahay ni Kuya. At yun lamang po, maraming salamat sa panunood ng aking video. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, mag-share, at mag-comment sa video na to. Maraming salamat po!